Hi guys! So, palabas na kami. By the way, ito nga pala ang bahay ni Jonah. Pag may nakita kayong puting-puting bahay, sa kanya na po yun. Pagpasok <laughs> so, namin din ba halos pa yung makita sa sobrang kaputian ng style niya. so, ayan. Nag, anong ginagawa mo? Nag, Nag, ano yan? Live lang. Live, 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 eh, eh. Hindi siya live. Ano, na, video. Video lang siya. hirap mag, ang <laughs> hirap mag sa bahay na si Jonah. So, ito po si Jonah. May ari. Kasi hindi ko alam kung paano buksan. Ano siya? Tawag nito. Um. Ah, um magdala lang ko ako. Ng yeah. Sabi yeah. ko sa'yo. I will drive. Magdala lang ko sa kauna. Kasi ako lamig. Yeah. nilalamig kaya ako. Baka bahat? Di na lalawa, Yeah, but later, Come na. The temperature is down, down. If your husband will go there also, we go together, no? After you will miss your wife? tayo para tayo sa kanya. Sakay tayo. Sakay tayo. Oo. Sige tayo mambababae ang manlalaki na po si Jonah. Tingnan niyo po ang katawan ni Jonah. Sinasabi niya tumataba siya ang payat ka ng legs mo. Kasi, sino? Ikaw. Oh, yung nakaraan, mas payat siya. Mas payat ka? Si ano? Ah, ang dami mong stress. Ayan, hindi, nagtrabaho kasi siya eh. Hindi, ko yung ano ko na so. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano Ano lang tayo. Pupunta tayo sa ano. Puntahan, makikikain po kami. Perfect. Cellphone nasa ako. Dito tayo sa likod daw po. Kasi dito tayo. Kasi oh, dito, oh, dito. Oh, tayo. Kung sige, enter po tayo. Oo, oh, si Gina. Sa sa harap ka, Gina. Kasi tayo. Tatlo pala dito sa langit Dito uh Oo. -oh. So, ngayon, guys, talis na kami hati kami ng asawa ni Gina kasi papunta rin sila sa place kung saan kami pupunta. Ayan na po si Gina. Sino naghahanap kay Gina? Nandito po siya. <laughs> kung may tulog ka <pinagkakautangan> man kayo. Ako pa ang may utangan mo. Ayan. Ano ba yung asawa mo? Yun. Ito ng church. Pwede na ako mapusalaap? Where are you going? The mountain? Hi guys! So, nandito na kami sa my grocery store. So, kasama namin sila. Ito yung mga kasama namin guys. Si Jenna, si Amina, at si Gina. Tapos yung asawa niya nandoon. So, ayan. May pinag-uusapan silang seryosong bagay sa loob. Ayan na po. Tara na sa loob. Okay na. Say hi to my vlog! Pwede mag-video sa loob? Kasi nag-video ako sa grocery store dito eh. mag-video ka tapos ka. Okay lang. <laughs> Tingnan natin kung papagalitan ako pagpasok Si Gina naman ang tagal-tagahan lang. Anong seremonya yung sinasabi niya sa asawa niya? Bibigyan siya lang, ano, ha? Ng... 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 ng, <laughs> ng <laughs> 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 yung card na sa ako, kinuha ako. Ayan, <laughs> guys. Inaantay lang namin si Gina. <laughs> Ciao, ciao. Tara na. So, papasok na kami sa may grocery. Ito yung first time, guys, na nagsama kami yung lumabas. Apat. Apat ba kami? Yes, apat kami. So, yung dalawa nag-uusap pa doon sa likod. Hindi pa lang pinag-uusapan yung mga dalawang. Alam, <laughs> dito sa Aminia, guys, yung mga nag kay Aminia. So, papasok tayo sa my grocery, guys. So, tignan natin kung papagalitan ba ako ng video Kasi, nag-video nag talaga ako sa my grocery, no. So, ayan. <laughs> <laughs> enjoy, enjoy. Digi, no. Sobrang day. Kailangan pa ng trolley. <laughs> Ayan guys, kukuha lang ng trolley. Protektado sila ng bigyan ng Hindi hindi sila nagbabayad ng tax. Hmm. Wala bang maliit na trolley? Ang lalaki na. Malay. Ano nila pa ako salita ng salita eh? Dito Malay kami ngayon sa Gunina. Okay. Ah. Uh, silent mo na tayo, okay? So papasok na kami guys sa my grocery store. So ayan. Oops. Eh, so, may mga ma listahan si Joan. na ako. may price. May ma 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 oh, price. May price? Hindi mo yung price? Ay, na lumaki. Lumaki. Oo nga. Hindi tumakas. mahal Seven ngayon. Ano tumakas. Coffee? Okay. Uh -huh. I, I think biscuit. Hindi tumakas. Hindi tumakas. Hindi tumakas. Hindi tumakas. Hindi tumakas. Hindi kasi Hindi tumakas. Hindi tumakas

So, ito guys. Bumili si Jonah ng bigas. Ganyan po ang binibili ng bigas. Parang. Oh, okay. <laughs> uh -huh. Dito guys, marami silang tinitinda kaso walang mga Asian food. Wala kayong makikita ang Asian food dito sa may grocery. Ayan. Hi guys! So, pagkatapos so, yung naming mamili. Wala yung sakit na Ito ang mahirap pag nagbibideo ka na nakaka ba ka sa agdanan. So ngayon guys, pupunta kami sa next destination namin. Oh my! It's getting cold! Okay, yeah. Minus-akas. Ay, sis, season! Saan nga tayo? So, so ngayon guys, paalis kami. Hindi so, na namin alam yung Mipapas, des next destination natin. Pero mas marami, mas marami, marami siya. Hi guys! <laughs> hi Gina! Malamig nang malamig! Malamig ba? Anong gusto mong weather? Mainit o malamig? Init. Mainit? Mainit pero, mainit na merong ano, electric fan or ano. Pero pag mayaman aircon. Pag mainit dito ng sobra-sobra, mainit. Ano? Parang dito sila sa mga bata. So, papunta kami dyan. Pero dito, ano, pang bata. So, may event. So, ito guys, ang makikita ninyo dito. Isa po siyang fish market. Which is, pwede kang bumili ng mga fish doon. Tara! May gym. May gym din dito, guys. Sa so, may taas. Traffic dito, guys, kasi on the road na siya. Siguro, pa na sila. At saka dito. Ngayon, yeah, sa lake pa lang kami, hindi pa ito masyadong malamig. Pero doon sa alo dagat, huh? maalong doon, mas malamig. <laughs> yes. So, yan.

So ayan guys, nag-grocery na kami. So bumibili si Gina ng bag niya for traveling. Ayan na po De na may mini na. Kasi lalagyan natin. Uh, uh, ang bigat pala nito. Ay, <laughs> oh, kasi. Bibili <yung>, <laughs> <yung, laughs> mo yan? Sa ito. Sure, sis. Para lang lagyan ng mga na? Nag-shopping. Nakabili na ako ng pagda. And the price is 70 riyal. Yung sa, yung magigagamitin din ang asawa mo, sis. Kaya na, mag-alala. O, oh,